Banit ti santol.
Magbani iti santol, bi. Diba? Sukit din ini, bi. Sukit ang mabalay, bi. Tara, asa. Kaya, tayo.
Unahan na yung bagyo bago niya laglagin tong mga santol. Kasi nung nakaraang taon, inunahan kami. Ay.
Wala, nagkadumapin tin mo. Tin mo. Kung kailangan ko,
Ayan nga oh, mahangin na oh.
Alam ta, kita?
Ba?
Hoy, alam ta, paano ano?
Woy. Pwede na yan.
Pwede na yan. Yeah.
Go. Sungkit na.
Diba? Kailangan ko Siyempre, lang ang diba? Gusto tayo ito kailangan ko. Pwede. Sa picture din. Ala. Nagado. Ay, mga B. O, diba? Santol candy to. B. Up. Ito yung kabilak gayam. Kumen na lagi sa ako. Wala. Picture. Tuwang-tuwa. Ako, dati pagkabila kong be. Oh. Mga Mars. Candy to, candy. Para matikman ni Gracia.
Hindi ko magpaiso sa nga. Sa nga na dyan nga. Ano makita.
Ang dami pa.
Dami pa.
Yung sanga pa lang dito sa baba to. Ayan o. Ang dami na, bi. Oh. Sarap ng candy. Parang bata eh. Wala. Tuwa. Nakakatuwa, bi. Kumuha ng santol. Oh. Maglagay na tayo sa sako. Wala.
Paangkat.
Huwag. Oo, aangkatin ko to, bi. Wala. Nagado. Pang santol candy. Yun lang. At mahirap mag ano. Okay na yan, di. Ay.
Ah.
Wala pang 1/4.